So ayan, naka-prepare na po yung dadalhin natin sa school. So let's go! So ayan, nandito na po tayo sa school at uh, na-deliver na natin yung ice cream. Ayan, diyan ko na lang nilagay, kukuhanin na lang nung receiver dito yung hinuhulugan natin ng ice cream. So total, nandito na rin ako sa labas. Chine-check up ko itong ano, yung motor ko, yan oh. Medyo sira na yung kanyang mga oil seal. Baka mamaya dadaan tayo sa mekaniko. Papagawa natin pagka hindi siya busy. Ngayon sa ano, pagkatapos ko rito, dadaan muna ako ng palengke, bibili ko ng ulam. Inuutusan tayo ni Missus para mamayang pananghalian may ulam kahit ano kung ang mabibili natin. So ayan, na-deliver natin. Labas na tayo, punta tayong palengke. So ayan, papunta na tayo ng palengke dito, ayan oh.
Bali, umuwi muna tayo dito sa bahay. Hinatid natin yung ulam na lulutuin ni Missus Mami ang pananghalian. Tapos dumaan na rin tayo dun sa mekaniko, pwede raw, hindi siya masyadong busy ngayon. So, papakita ko lang po sa inyo kung ano yung mga papagawa ko kasi pag doon na medyo mahirap nang makita. So ito, ito yung papagawa ko, itong dalawang ano, yung tinidor, yung fork sa harapan, medyo ayan oh, lumalabas na yung langis sa harapan. Ibig sabihin sira na yung mga oil seal niyan. Tapos yung karburador minsan nag-o-overflow ito, ito, itong karburador na ito. Papalinis din natin tapos magpapa-change oil na rin tayo para misa ng trabaho na lang. Kanina sa school magbibideo sana tayo, kukwento ko ng konti. Kaya lang may music sa kantin, doon ako nakapesto kaya ba niyan, baka ma-copyright tayo doon. Itong sidecar ko medyo may tama rin eh. Ayan oh, papa-welding din siya ito. Eh kada punta ko sa nagwe-welding, <laughs> hindi ko maabutan dahil nagtatrabaho raw sa labas. So kumbaga marami nang kailangan i-maintenance sa motor natin kasi halos seven years na kami magkasama nito ni Logan eh. Gusto nga ng mga anak ko palitan ko na, kaya lang maganda pa siyang manakbo kaya ayaw kong palitan. Siguro sidecar pwedeng palitan, kaya lang nanghihinayang rin ako eh. Kumbaga yung memorabilia nito eh oh. Maraming story ito sidecar na ito kaya ayoko munang palitan. Pero marami na siyang tama rin. Ayan oh. May mga kalawang na. Kumbaga marami nang pinagdaanan ng ano sa panahon. Marami nang experience. Tapos yung mga upholstery niya medyo sira na. Pero napapakinabangan ko pa naman. Siguro pag magpapalit ako, wag muna ngayon. Tsaka isa pa, wala pa tayong budget. <laughs> Pero sabi ng mga anak ko, palitan ko na raw. Eh ayoko naman kasi nagagamit ko pa. Oh, eh si Logan nga, pinapalitan na rin nila. Eh, sabi ko, sayang maganda pang manakbo. Kumbaga maintenance lang, tsaka hilamos, linis. Hindi ko nalilinisan eh. Ayan oh. Kumbaga nagmukha na siyang luma. Pero seven years na kami magkasama ni, ni Logan.
Kumbaga marami na kaming memories nito. Tapos yung mga pinagdaanan namin, no. Eh, awa naman Diyos to, wala pang ano, wala pang bangga or uh, ano mang ano, disgrasya. Panay smooth sailing kaming dalawa. Kasi mabagal lang naman ako magpatakbo, kumbaga hindi naman tayo barumbado sa ano, sa kalsada. So ibabalik ko muna siya sa mekaniko, inuwi ko nga lang muna yung ano, yung lulutuin ni Missus na pangulam mamayang tanghali. Then yun nga, dumaan tayo sa mekaniko, okay naman, wala, wala siyang masyadong gagawin ngayon. So pwede kasi matrabaho ito eh. Yan o, yung tinidor na yan, oh. Naglabasan na yung langis. Yan o, kung nakikita nyo. So, so let's go! Tayo sa nagme-mekaniko. Kaya lang may ginagawa pa siya. So waiting lang tayo. Pero kanina nakausap na po natin siya. Pero parang dumami yung nakapila kanina, wala pa ako. Galing ako rito. So di bale, hintay-hintay lang tayo. Maayos natin yan kaysa sa hindi natin maipagawa. Okay, waiting lang.
Ito. Kung hindi po kayo ng mga bot, may nasira sa mga to, automatic po sa inyo rin ang gastusin. Nakalagay lang po rito, whichever ng dos, basta na rin po bawal sa dalawa na to. Block. Meron tayo sa cylinder block, cylinder head, piston, piston.
Ayun, bali, bumili muna tayo ng ano, yung pag-fixer doon, tsaka yung fork oil. Malapit na, dinaanan lang natin. Na si Logan, no? Waiting lang tayo kasi may nauna pa sa atin. Bali, ang bibili ko lang yan, yung ano, oil seal dito sa harapan. So, bali, ito yung oil seal na nabili natin dito. Kasi may stock naman sila eh. So, yan ang lalagay natin, tsaka itong, ito nga, pan-change oil, tsaka yung fork oil, dalawa. So, kumpleto na yung gagamitin.
Kanyang bulan na kung may lalay ito eh.
Basta din nang nemo ito. Yan, dala ka mo.
Wala kain kuluwang kan? Nasira itong kuluwang ko. Pengan dengan asu. Garay, ikaw.
Tama yung pocket kanya, Jim. Kaya basta mami itong bata pa. Ating kay
Long last.
Ganda rito.
Nakay.
Bom kano.
Pom.
Sabi sabi ayo.
Pengan dengan asu. Alisalo na kayo Rex.
Nyawa yung luklukat naman ang iyo.
Ating kita kaya kami to.
Ano yung pambili niyo, boss?
Oh, tabasa mo na ito. Basa mo lang eh.
Basta pang plaster ako. Dito yung stock ako.
No,
Pwede ito kaya?
Ah.
Banyak mo ako mi.
Wala na po yan.
Ay, para kami itong ulunan. Hello. Alam mo yung ano? Alam mo yung ano punta ulunan?
Awa. Pero
Ngaso. Basta mo ganyan.
Itang aso ngat-ngatan mo.
Ay, niluto mo na ba? Niluto yun na. Dapat, dapat siyang kepit mo ka na po.
Ngat-ngatan mo ngayon tang aso.
Ako tapos tuktukan mo eh.
May kaldereta na.
Niluto mo na eh. Ba, wala
Ah.
Di mo ako, miras yan six months yung motor, aliya pa rin miras five hundred.
Eh, balikan.
Adyo lang kaya kayo tatay nung pwede mo naman pa-chaser ngayon eh, o pwede niya rin kasi.
Ah, pwede na ka rin, eh.
Ano yung tunapit niya kayo ito? Masabi kasi, masabi kasi kitang pabulan.
Diyan kaya kayo kasi.
Dala na eh, Kenny.
Bali ang tuya na dyan eh. Papalit niya lang kita.
Hindi naman niya kasi gagamitan.
Ang baya.
Obra na na ito.
Pwede mo, pwede mo.
Madalas may mayat eh, sabi mo may magkano.
Oh, yun eh.
Ha?
Yan tawling may mayat, sabi mo yung magkano.
Wala, oh, palago na yung na yung paobra eh mo.
Oo, niya man niya. O niya, two hundred plus niya pa mo pinyang kulay na.
Wala yung mumuna, may tunya mo, ngayon ito, ano eh.
Halos niya ni, niya ni, niya ni, niya pagagamitan kanya.
Ne.
Pwede mo mo yan.
Oh, yung mga obra na. Pero rin niya, lilo na rin.
Yun ang chaser.
Ano yung gaya yung na, chaser niya.
Ilang bulan eh, at, at doon ang bulan kanya. Higit siya pang adong gala.
Baga, ayos siya pa naman pula eh. Bakit, damdaman niya rin eh.
Pero niya magpanta basura kaya.
Apa pa na eh.
Na,
Eh, kaya pa pa
Di ko yung pingay kayo, nung muli may papalit or ali eh, ma'am.
Hindi pa. Yang gagamit kasi yung ano na.
tanggal na yan ganyan. Eh, eh malilinis eh.
Aluminis niya kanya.
Wala, luminis na yan ganyan.
Siyempre, minsan
Wala, isa kaya isa, luminis yan.
Pag di naman magagamit, hindi naman tutuling laro na eh.
Ano yan, te, kasi makastock yan mo eh.
Pero nung makabila dyan, tutuling eh.
Wow.
Hindi naman makabili.
Ali, kaya ko
Naka-aircon niya kanya.
Kaya ko.
<laughs> Di pa kayo.
Alin naman ma? Alin naman makasalilong yan.
Ano sa na connection ng bilan ka na.
Okay, yung malisangan dyan.
Di pa ako siya na ako.
Pawas siya rin.
Kapalyar.
<laughs> Mga palitsarin na.
Oo.
Pero kaya muna din, five hundred, kaya raklan na din.
Tara.
Kaya raklan five hundred papalit. Eh, two hundred niya pa yata.
Oh,
Two seven
two seventy-five. Yung ganun siguro, hindi ko nang kayo rin.
balik ko na mo pag five hundred yung kulay na ako eh.
Oo.
Hindi na bang placer na.
Kita rin na tamo pinyan na.
Opo. Hindi ka na balong kalagawa na.
Pwede masakit eh kami man eh ano parang malapit na.
Bigla niyang may punting yung klase siya.
Alaman kitang tuwason eh.
Kaya sumangit.
<laughs> Kita sumangit. <laughs> Sa magkano na po ako? Sa singkwenta la na. Amala rin po na ako. <laughs> Uwaya na.
Maraming salamat po. Yes.
Hindi ko kilala ka rin eh. Santa Linya San Simon. Dahil Gutierrez Mall. Ako na pa rin makutang kayo eh.
Salamat yung nakara.
May kalubong ako, wala rin kasi.
Wow.
Ayan, at nakauwi na tayo ng bahay. Inabot din tayo ng siguro mga one o'clock na. Kinuha pa natin yung result ni Jay sa laboratory. Yan. Medyo gutom na tayo. Balik Grace, kamar? Ah, saguli mo. Eh, kubalo, eh, kaya saguli. Mame! Uy, ating man ingreso ito. Mario Chay. Kaya may saguli, mapali.
Ako di sa oras na ito.
Ngayon pa mayari kasi nainta, dakala obra at saka pasingit-singit siya yung kanak mo, obra ya. Tingnan natin muna yung ulam kung ano. Ayan, ito yung binili natin kaninang umaga. Pananghalian. Bal na ng oras, mami. Anong oras? Ha?
Aba, alas dos na.
Alas dos. Saguli lawig kay.
Paano yung resulta?
Wah. Ah, yan, bali one forty-one. one forty-one na. Kain muna tayo, kain. Ikaw akong tanong.